Nitong nakaraang linggo, nagsimula ang di mapigilang mga tanong tungkol sa kontrobersiyang kinasasangkutan daw ng isang celebrity couple. Iba't ibang reports sa tabloids at radyo, birada ng mga tweets sa official Twitter account ng The Buzz at mga artikulo sa blog sites ang lumutang hanggang sa tuluyan ng pangalanan ng showbiz couple, sina John Lloyd Cruz at Shaina Magdayao.
Noong huling bahagi ng twenty ten, biglang sumabog ang isang malisyosong chismis na kinasasangkutan ng magkasintahan na sina John Lloyd Cruz at Shaina Magdayao. Ngunit ang issue ay hindi tungkol sa pagpapalaglag o pagbubuntis. Sa katunayan, ang di umano'y naranasan ng magkasintahan ay napakabihirang kondisyon na tinatawag na vaginal lock. Kumalat ang chismis na sa kalagitnaan ng kanilang pagtatalik, ang mga kalamnan ng puwerta ni Shaina ay nakaranas ng isang nakakabaliw na yugto ng pulikat na lock ang pribadong bahagi ni John Lloyd on the spot. Ayon sa mga unverified sources, nagmula ang kwento sa staff ng Saint Luke's Hospital dahil di umano ay nakita talaga nila si Johnny Manahan ng Star Magic na nagmamadaling pumasok at lumabas ng ospital noong gabing nangyari ang insidente. Pero gaya ng inaasahan, sumagip ang Star Magic at itinanggi ang lahat ng masasamang chismis tungkol sa kanilang mga artista na nakita nila ang dalawa sa loob ng ospital. Ayon pa sa Star Magic, parehong abala sina Shaina at John Lloyd sa taping ng kani-kanilang mga drama project noong mga panahong iyon. Kayo ba, ano sa tingin nyo? Comment down below!